Hello, hello! Watch out, watch out! <laughs> Kumusta, kumusta na kayo dyan sa mga kachorpang kamarites ko, ka-guys ko, ka-pawn shop ko? Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan at pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga i-share ako. Gaya ng aking i-share ngayon. Ayun, so Q and A lang naman. Long time no see sa mga ka-Q and A ko dyan. Ito yung mga about uh, jewelry, sanla update, mga question nyo, and yung mga uh, shinare nyo, yung experience nyo about sa sanla update. So, i-shoutout ko kayo, i-flex natin dito para sa ating mga ka-pawn shop. Ayun. So, let's proceed na para mai-shoutout ko kayong lahat kasi eto, yung aking shoutout ngayon is ito yung matagal na naipon ko na hindi ko na, uh, na-shoutout. Okay? So, start na natin. First is galing kay Ali. Alin. Ayun. So, Alin. Oh my God. Paano to? I-flex ko na lang. Shoutout to you, sir, ma'am. Lagi ako nanonood mula noon dahil gusto ko malaman sanla update sa Pinas. Oh, nasa abroad si Madam Alin. Alini. Uh, update sa Pinas, nasa Hong Kong ako at madami akong twenty-one carats to twenty-four carats. three lang yata ang eighteen carats ko. Wow naman, ang tataas ng carats ng alahas ni Madam Bekenemen. eighteen ko, nasa, nagsanla ako ng twenty-four ko na kwintas, bili ko ay four thousand two hundred H K D. Tapos dati nasasanla ko lang siya ng two eight H K D. Ay, sobrang parang kalahati lang sanla, no? Tubo, three point five. Year twenty twenty-two ko siya nabili. Sanla ko siya noong Sunday at nagulat ako. four six H K D na sanla niya. Tumubo na ako ng three hundred dollars, Hong Kong dollars, sa loob ng three years. Sa sanla lang, di ko siya ginagamit. Pang emergency ko lang siya, six point three six grams. So, usapang Hong Kong dollars natin si Madam. Ayan, kasi nasa Hong Kong siya and yung in-update niya is sanla update niya sa Hong Kong. Yes, well, congrats Madam. Lalo na pag uwi ka dito sa Philippines, syempre mag-equivalent yan into peso. Of course, mataas-taas na po yan. Kaya congrats po kasi may investment kayo ng mga higher carats especially. So, thanks for sharing. And ingat po kayo dyan. And sana pag umuwi kayo, contact nyo ako. Charot. <laughs> Kahit one gram lang. <laughs> O M G, asa kang taas-taas na ng ginto ngayon, no? Ayun. So, Uh, next is galing kay uh, Pinky Kanke. Ayun, so comment niya ito sa ating first na shoutout kasi sabi niya, same sis, pareho silang nasa Hong Kong. Dito rin ako sa Hong Kong, may ring ako, twenty-four carats, five, five point, oh, di ba yung dila ko talaga ganun, five, five point four five, kasi ngay, ayun. Grams, nabili ko noong twenty twenty sa halagang two thousand nine hundred forty H K D yun na, tas sinangla ko ngayon twenty twenty-five, nasangla ko ng three thousand seven hundred Hong Kong dollar. Ang taas. Ang sarap sa feeling kong alam ko lang sana bumili ako ng marami dati pa kasi ang mahal na ngayon ng gold. Yes, same sis sa akin, di ba? Kung uh, hindi natin kasi naisip na biglang tataas yung mga presyo ng ginto ngayon, ano? At tama nga, kung alam lang natin, at saka kung tiba-tiba, at saka kahit <laughs> may pera tayo noon, parang nakokontrol, hindi tayo masyado bumibili. Ano, kung alam lang natin na super duper biglang taas ng ginto, yeah, bumili tayo ng marami, ano, at sana marami tayong pera noon. Yeah, basta ganun. <laughs> Thanks for sharing. Ayun, so shinare lang naman niya ang kanyang experience doon, okay? So next is galing kay Damos. Thank you, Beth. Thank you, sir, ma'am. Kasi lagi kang nandyan na nagtsatsaga sa akin. Ayun, so ingat po kayo dyan. Next is galing kay Nikki C N. Sisi ko ito kasi laging nakaabang sa akin pag may mga sarili akong vlog gaya ng Q and A and Sanla Update. Thank you po sa update. Palagi kong inaabangan ang Sanla Update. Nakakatuwa kasi nabawi ko na, nabili ko last twenty twenty-three. Thanks for sharing. Ayun, so next is galing kay Marita Villamor. Shout out to you, ma'am. Malaki tulong po pag-update mo, Ma'am Beth. Thank you po so much. Ay, thank you din po. At least may nakaka-appreciate sa aking pag-share ng Sanla Update kahit bira, bihira. Bira kasi, kasi, kasi alang-alangan, unlike last, last two years, ganun, halos weekly. Siyempre, more on yung <laughs> sarili kong content. Halos weekly ako sa sanlaan, pabalik-balik ako, ang dami kong pinupuntahan, ganun. Ang sipag ko, kahit same, same, same naman yung update kasi, yeah, <laughs> super sipag ko last time. Ayun, so now is, it's like, uh, twice a month na tayo mag-update, okay? So, thank you for watching, Ma'am Marita. Next is galing kay Ana. Shout out to you, sir, ma'am. Hi, Ma'am Beth. Salamat sa laging pagsangla update. Thank you din po. Ayun, ingat kayo dyan. Next is galing kay Christian Santos. Pero, nung nagsanla ako, nung nakaraan, mi, sa Palawan, four thousand two hundred fifty po per gram. Kuha ko.
gram kuha sa pendant ko po. O M G, napakataas po dyan sa location nyo, Sir Christian. four thousand two hundred fifty kung eighteen carats yan. Dito sa aking location kasi is mababa pa rin po. Nasa three thousand eight hundred seventy-five pa rin ang eighteen carats dito sa aking location. Okay, thanks for sharing. Next is galing kay uh, Name of. Shout out to you, sir, ma'am. Ma'am, natanggap po ba si Palawan ng pair of earrings? Isa lang pakaw. Hindi ko pa na-try sa Palawan nagsanla ng uh, hikaw na isa lang yung pakaw. Yes, hindi ko pa na-try. Kaya dalhin nyo na po at pa-comment down below. Ang na-try ko lang na walang pakaw and maraming damage na alahas, may mga missing, missing part, ganyan. May mga nabawasan, ganyan, is sa Cebuana. Sa Cebuana ako nakapagsanla ng uh, isa lang ang pakaw, ayun. And same pa rin yung uh, kuha kung magkaano yung rate nung uh, carats na yun, same pa rin. Yun yung nagustuhan ko rin sa pala, ay sa Cebuana. Cebuana po ha. Pero yung as mo is sa Palawan, hindi ko pa na-try, okay? So, try nyo po and pa-comment down below kung may mga naka-experience na nagsanla ng walang pakaw yung isang hikaw. Next is galing kay Aldrin Bautista. Shout out to you, sir, ma'am. Ma'am, saan mataas, Palawan o Villarica? Dito sa aking location is Villarica po. Mataas po ang sanla uh, update sa kanila. Okay, yun lang yung masasabi ko kasi yun lang naman yung question mo, saan mataas magsanla. Ayun, okay, period. Thank you for watching. Next is galing ulit kay Ana. Shout out to you, Ma'am Ana. Ma'am Beth, nagpa-praise din po ako sa Palawan at Cebuana. Ay kasi itong baka na-screenshot ko na to is ano, kasi yung mga pinagkomentan nito is yung mga uh, last na aking shinare na sanla update na magkasunod. Ma'am Beth, nagpa-praise din po ako sa Palawan at Cebuana. Mataas ang appraise ng Cebuana, nasa four K na sila. Yes, tama, same sa akin. Sa Palawan ay same lang sa inyo, pero mas pinili kong nagsanla sa Palawan kasi po, asan na yung karugtong nito? Kasi po, mas malaki ang matitake home ko. Sa Cebuana, nineteen K lang ang take home ko, samantalang sa Palawan ay nasa twenty-two K.
Dahil po siguro sa mga bawas kaltas nila. Super happy ko po kasi nabawi ko na po yon puhunan ko. Tubo ng two K plus dito sa Antipolo. Thanks po. Thank you for sharing. Pero bakit naman ganyan ang take home mo, madam? Sobrang ang laki naman ng difference. four thousand yung sa Cebuana and same pa rin, same sa, sa aking location, yung eighteen karat sa Palawan na three eight seven five. Dapat mas mataas yung take home mo sa Cebuana kasi yung kaltas lang naman, yung kaltas naman ng uh, Cebuana is uh, yung advance interest na four percent and then bakit nag-ano ka ng insurance is konti lang naman yung uh, insurance na nababawat. It's like uh, one fifty, three hundred pesos, yung mga ganun. Bakit ang laki naman ng kaltas? Ano po yung mga kaltas-kaltas? Dapat uh, tiningnan nyo kung ano yung kaltas-kaltas. Sobrang ang laki naman ng uh, ano niyan. Anyway, thanks for sharing. Next is galing kay uh, Ruel uh, Villa Gracia. Shout out to you, sir. Masyadong mababa, twenty-two carats, four thousand seven hundred twenty-three lang. Yes po, oo nga sir. Same, same pa rin, same pa rin na yun pa rin yung rate dito sa aking location. Kaya yan lagi kong sinasabi na depende talaga yan sa location. Either uh, late mag-update dito sa aking location and sa inyo naman or sa iba is tumaas na, okay? Kasi may update na ako ng uh, Palawan Pawn Shop ngayon is same pa rin, okay? Ayun. So, magtataas naman siga, siguro sila for sure, pero wait lang natin kung kailan, okay? Next is galing kay Van Rain Cortez. Shout out to you, sir, ma'am. Bakit super baba ng eighteen carats po sa inyo? three eight seven five lang pala, Miss Beth. Kasi sa amin po is four three ang sanla sa eighteen carats. Yes po, O M G, napakasarap naman. Yan po yung inabangan ko, sir, ma'am. Kasi marami nang nagsasabi na ganyan yung eighteen carats ng Palawan Pawn Shop sa location nila. Pero sa akin, ganun pa rin po talaga. Ayun, so kasi sa amin po, four three ang sanla sa eighteen carats ko. Yung twenty-two naman, sa inyo is four seven. Pero sangla sa twenty-two ko naman ay four thousand nine hundred. Wow, ang taas. Kasi selling price na po sa market ng twenty-two karamihan is five eight na po. Yes po, congrats naman kasi po mataas na sa inyong location. Dito sa akin is hindi pa po, kaya abang-abang lang kung anong buwan sila, June, July. Pa June na eh, June na pala eh, June na. Siguro July or August, ganon, or December, ganon, abangan na lang natin. Sobrang baba nga po eh. Ayun, kaya pag kayo ay nakapagsanla sa Palawan, kailangan tubusin-tubusin nyo yan. Kasi po, ang taas-taas na po ng gold ngayon pag bibili kayo and sinanla nyo yung mga last nyo ng ganun lang. Ayun, so lugi po kayo, kaya tubusin nyo yan. Kung hindi po, hindi nyo po matubos, is pwede nyo pong i-renew yan monthly, bayaran nyo yung interest para hindi yan marimata. Okay! Okay. <laughs> So, next is galing kay uh, Jablagura. Shout out to you, sir, ma'am. Palawan Pawn Shop ba? Ay, hindi ko na ano kung yes, Palawan Pawn Shop itong pinag-comment, pinagkomentan mo, sir. Yes, Palawan Pawn Shop, okay? Next. Ay! Mali. Sagot niya pala ito kay Van Rain. Ayun, sagot niya ito kay Van Rain. And then, sinagot naman ni Van Rain. Bali silang nag-uusap. Okay. Okay. Comment niya noon. Comment niya, nag, nag-usap pala sila ni uh, Van Rain. Kasi ang taas kasi ng binigay na shinare ni uh, Sir Van na sanla update sa kanyang location. Next is galing kay Denmark uh, Vena Ventura. Shout out to you, sir, ma'am. O M G! Ang taas na, na ang taas na talaga, Madam Beth. Dito sa amin sa Bacolod, Cebuana eighteen carats is four thousand one hundred. Congrats naman, napakataas. Per gram yan ha. And twenty-one is four eight na. Ang taas na nga. Sobrang saya ko kasi lahat ng twenty-one carats ko, sobrang tubo ko na talaga. Thank you, Madam, sa update. Thank you din, sir, sa laging uh, pag-share ng inyong uh, sanla update sa inyong location. Ayun. So, that's it for today's uh, vlog Q and A. Abangan nyo na lang po yung next kasi gagawa tayo ng part two para hindi kayo mabagot kasi mahaba na ito. thirteen minutes lang tayo. Ayun. So, uh, thanks for watching. God bless. Part two na po yung uh, next, okay? Yung, yung comment mo, hindi ko pa nabasa yung comment mo. Bye!